Isang mapagpalang hapon mga kapatid, mga kababayan, mga kapamilya, mga mahal ko sa buhay. Our topic for today, ang halimbawa ni Cain at Abel. Kung meron po tayong mga Biblia, pakibuksan po sa Genesis chapter 4, 1-16. Basahin po natin. Si Cain at si Abel. Verse 1. Sinipingan ni Adan ang kanyang asawa at ito'y nagdalang tao. Nang isinilang ang kanyang panganay na lalaki, ay sinabi ni Eva, "Nagkaroon ako ng anak na lalaki sa tulong ni Yahweh." Kaya Cain ang ipangalan nito rito. Sinundan ni Cain ang isa pang anak na lalaki at Abel naman ang pinangalan dito. Naging pastol ito at si Cain naman ay magsasaka. Verse 3. Dumating ang panahon na si Cain ay naghandog kay Yahweh ng ani niya sa bukid. Verse 4. Kinuha naman ni Abel ang isa sa mga panganay na kanyang kawan. Pinatay niya ito at inihandog ang pinakamainam na bahagi. Si Yahweh ay nasiyahan kay Abel at sa kanyang handog. Verse 5. Ngunit hindi niya kinalugdan si Cain at ang kanyang handog. Dahil dito, hindi mailarawan ang mukha ni Cain sa tindi ng galit. Verse 6. Kaya sinabi ni Yahweh, "Anong ikinagagalit mo, Cain? Bakit ganyan ang mukha mo?" Verse 7. Kung mabuti ang ginawa mo, dapat kang magsaya. Kung masama naman ang kasalanan, tulad ng mabangis na hayop na laging nag-aabang upang lupigin ka at pagharian. Kailangang pagtagumpayan mo ito. Verse 8. Isang araw, nilapitan ni Cain ang kanyang kapatid. Wika niya, "Abel, mamasyal tayo." Sumama naman ito, ngunit pagdating niya sa kabukiran, pinatay niya ito. Verse 9. Tanong ni Yahweh si Cain, "Nasaan si Abel?" Sagot ni Cain, "Hindi ko alam," tugon niya. "Bakit? Ako ba tagapag-alaga ng aking kapatid?" Verse 10. Sinabi ni Yahweh, "Cain, nakakapangilabot ang ginawa mo. Sumisigaw sa akin mula sa lupa ang dugo ng iyong kapatid at humihingi ng paghihiganti." Verse 11. Sumpain ka't palalayasin sa lupaing ito, lupang natigmak sa dugo ng kapatid mo na iyong pinaslang. Verse 12. Bungkalin mo man ang lupang ito upang tamnan, hindi ka mag-aani, wala kang matatahanan at magiging lagalag ka sa daigdig. Verse 13. Napakabigat naman ng parusang ito, sabi ni Cain kay Yahweh. Verse 14.
Ngayon, pinalalayas mo ako sa lupaing ito upang malayo sa iyong paningin at maglagalag sa daigdig. Papatayin ako ng sino mang makakita sa akin. Verse 15. Hindi sagot ni Yahweh. Parurusahin ng... Hindi. Sagot ni Yahweh. Parurusahan ng 7 ibayo ang sino mang papatay kay Cain. At nilagyan niya ng palatandaan si Cain upang maging babala sa sino man na ito hindi patayin. Verse 16. Iniwan ni Cain si Yahweh at tumira siya sa lupain ng Nod, isang lugar sa silangan ng Eden. Sige po, sandali po tayo manalangin. Yes, Father God, maraming salamat po, Panginoon, sa araw na to, sa araw na magbabalik kami, Panginoon, ng iyong papuri at pasasalamat sa iyo at pag-aaral, Panginoon, na aming pagbubulay-bulayan, Lord God. Nawa, Panginoon, patuloy mo lamang akong gamitin, Panginoon. Ikaw po ang magsalita, Lord God. Patuloy mo akong gamitin, maging daloy ng iyong mga salita at pagpapala sa mas maraming tao, Panginoon. Ganon din, Panginoon, bigyan mo ako, Panginoon, ng wisdom and knowledge, Lord God. Kung wala po kayo, Panginoon, wala po akong magagawa. Wala po kami magagawa rito, Lord God. Nawa, Panginoon, gamitin mo lamang ako maging instrumento, maging daloy ng salita at pagpapala sa mas maraming tao. At paliwanag mo sa amin to, Panginoon, sa pinakamadaling kaparaanan. Maraming maraming salamat po. Sa iyo lamang ang pinakamataas na papuri at pasalamat. In Jesus' mighty name we pray. Everybody say, Amen and Amen and Amen. Palakpakan natin ang Panginoon. Okay, ang topic po natin ay ang halimbawa ni Cain at Abel. Our theme. Bakit nagawang patayin ni Cain si Abel? Bakit may mga taong kayang pumatay? Bakit hindi kinalugdan ni Lord ang alay ni Cain? Bakit mas kinalugdan ni Lord ang alay ni Abel? Di ba napakaganda, no? For this time, sino ba si Cain? Si Cain in Hebrew word, Cain or spearer. And si Abel naman in Hebrew word, Havel or breath or vapor. Dito din naganap ang maraming una. Una, si Cain ang unang anak. Si Abel naman ang unang kapatid. Dito rin nangyari yung unang pumatay, si Cain. At andito rin ang unang pinatay na si Abel. For our verse 3, kung makikita po natin, no, dumating ang panahon na si Cain ay naghandog kay Yahweh ng ani niya sa bukid. No? Kumbaga parang dito, pinaliwanag ng Lord na nag-ani daw si Cain eh. Nag-ani si Cain at Naghandog kay Yahweh. Kinuha naman ni Abel ang isa sa panganay na inihandog na pinakamainam na bahagi, at si Yahweh ay nasiyahan kay Abel at kanyang handog. Our point number 1 is handog or worship God. Bakit hindi kinalugdan ng Lord ang alay ni Cain? Bakit kinalugdan ni Lord ang alay ni Abel? Dito kung mapapansin natin, no, si Cain po, oh, kinuha lang niya yung ani niya. Kinuha lang po niya yung ani niya sa bukid, no? Dahil siya magsasaka, kinuha lang niya. Parang, wala lang, parang kinuha niya lang ba yung ani ba? Kung, kunwari lang po ito, ha? Kung sibuyas man yan, or sitaw, kalabasa, or, kinuha lang niya. Pero si Abel, no, mga kapatid, dumating yung pagkakataon, kinuha niya yung panganay. At the end of the day, ang ginawa niya, kinatay niya. Kinuha niya yung pinakamainam na bahagi at inalay niya sa Panginoon. Now, kung mapapansin natin dito, nag-effort si Abel. No? At kung kilala mo ang ating Diyos, hindi lamang yung handog ang tinitignan ng ating Panginoon. Titignan din niya yung puso. No? Hindi yung porket sabi niya, when you give to the Lord, give mo na yung pinaka the best, yung maluwag sa dibdib mo. Wag mong hayaan na maghahandog ka, ito lang, okay na yan. Huwag ganun, mga kapatid, no? Dapat lagi natin titignan yung puso natin na okay ba to? Kaya ko ba talagang ibigay ito? Baka mamaya napipilitan lang ako. Ganun po. Dapat ibigay natin galing sa puso. Si Abel ay mahal siya ng ating Diyos. Kaya he expressed kung ano talaga ang dapat ang para sa Lord. Yung pinakamainam. No? Ganun si Abel, no? Yung pinakasariwa, pinakamaganda. No? When we give to the Lord, dapat the best. Yung walang kapintasan. No? Huwag yung napilitan ka lang, huwag yung mema bigay ka lang. Huwag ganun. Kasi Lord nakatingin sa ating puso. Sabi nga, no? Sabi sa Kawikaan 15 verse 8, kasuklam-suklam kay Yahweh ang handog ng masama, ngunit sa panalangin ng matuwid, siya ay natutuwa. Huwag yung parang nagpapakitang tao lang tayo, mga kapatid. No? Dapat lagi nating isipin na ang Diyos lagi nandyan, no? Sa habag at biyaya niya, talagang pinagkaloob niya sa atin yun. Hindi niya tayo pinabayaan. Sabi sa verse 5, hindi mailarawan ni Cain ang mukha sa tindi ng galit. Ba't siya nagagalit, no? Alam mo kapatid, kung ako kay Cain, no? Siguro baka tatanungin ko na lang si Abel, no? Siguro sabihin ko, Abel, bakit ganun? Ba't yung sa'yo kinalugdan yung alay mo? Ba't yung sa akin hindi?
Diba? Yun lang naman yung sekreto dun eh. Kumbaga nagkaroon siya ng parang inggit. No? Minsan kailangan talaga hindi tayo mainggit. Alisin natin yun sa ating katawan. Na talagang sabi nga, ang Lord nakatingin sa ating puso. No? Alisin natin yung mga ganun. No? Kung makikita natin, no? Kung tama lang sana ang puso ni Cain, maibibigay niya sana ang tamang pagsamba para sa ating Panginoon. Tanong, nakita ba natin na ating sarili kay Cain na ang gusto niya ay masunod siya at hindi ang kalooban ng Lord? Kaya pinilit niya yung kanya lang. Kumbaga parang sabi nga, gawin natin example, no? Kung itingnan mo kung ikaw ba ay si Cain o si Abel. Baka mamaya puro hatred, naiinggit ka or may galit ka or something na dapat hindi ganon, mga kapatid, no? Lagi nating itanim sa puso at isipan natin na napakabuti ng Diyos at karapat dapat siya na sambahin, no? Sabi sa Awit 51 verse 17 sa King James Version po, no? Ang mga hain sa Diyos ay bagbag na loob, isang bagbag at pagsisising puso, o Diyos, ay hindi mo mawawaling kabuluhan. Sabi naman po sa verse 7, binigyan pa ng maraming ng warning ng Lord si Cain. Ang kasalanan ay tulad ng mabangis na hayop na laging nakaabang. Nag-aabang upang lupigin ka at pagharian ka. Kailangan mapagtagumpayan natin yan, no? Lagi nating itanim sa ating puso at isipan na kung tayo ay nagdo-double time, triple time, ganun din ang kaaway. Nagdo-double time, nagdi-triple time, kung ano man yung mga ginagawa mo, gawin mo para sa Panginoon. Alam mo ba, makakalugod ba to sa Lord? Or baka mamaya, kung ano-ano lang pinagagawa natin, no? Huwag mong hayaang pagharian ka ng kasalanan. Huwag mong hayaang kasangkapan ka ng kaaway. Minsan kasi, no, kailangan natin mag-submit. Hindi pala minsan, lagi. Lagi kailangan natin mag-submit sa Lord kung ano man ang ating mga ginagawa, kung ano man yung mga gagawin, kung ano yung mga plano natin sa buhay, kung ano yung mga hakbangin natin para mapaluwalhati natin ang ating Panginoon Diyos. Sabi sa verse 8, kasalanan ni Cain ang pagpatay. Si Cain sa kanyang kapatid na si Abel. Ito ang unang minanang kasalanan natin sa sabi sa Romans 5:12 na inillustrate yan, no? Sabi naman po sa 1 John 3, chapter 3 verse 10 to 12, si Cain ay anak ng dyablo, no? Nandun pala, no? Talagang antindi, no? Ang ating point pala, no? Yung kasalanan.
Ang tindi, no? Kasi makita natin dito, paano napaglalabanan ng kasalanan. Huwag mong hayaang pagharian ka ng kaaway. And syempre, tandaan natin, no, ang battle natin hindi po physical, spiritual. Kaya kailangan kompleto po tayo. Meron po tayong devotion, prayers, lagi-lagi yan, di ba? Kasi mga kapatid, talagang I am very thankful, no? Kasi nandito tayo ngayon, nag-aaral ng salita ng Diyos, na talagang sabi ko nga, the right time, lagi tayong hinuhubog ng Panginoon. Kaya nagpapasalamat ako sa ating mga professor, especially kay Pastor Boy Clemente. Talagang napakarami kong natutunan dyan, no? Talagang napakabuting pastor din yan. Talagang pastor, teacher, professor, daddy, lahat na. Kaya glory to God, no? At binahagi si Pastor Boy sa amin, no? Kaya mga kapatid, salamat ako at talagang nandyan. Malaking tulong to sa ministry namin, especially sa kay Pastor Fernan, sa aming ministry, sa aming hangarin, no, na mai-share ang salita ng Diyos. Balik po tayo dito sa kasalanan. Kasalanan ni Cain ang pagpatay kay Abel, no? Nandito nangyari, sinabi, pinatay, bakit ba nagagawang pumatay? No, minsan dumarating din yung inggit, pagkainis. Bakit dumarating sa ganung pagkakataon? Kapatid, baka kulang na tayo sa evaluation para sa ating sarili, evaluation para sa ating spiritual life. Baka mamaya wala ka ng devotion, hindi ka na nagbabasa ng Bible, or what. Lagi natin tandaan, no, napakabuti ng Diyos sa buhay ng bawat isa. At ang tindi pa, ito pa matindi. Di ba si Cain pinatay si Abel? Ito yung point number 3 natin, ang grace. Yung habag at biyaya ng ating Panginoon, kung gaano kabuti yung Diyos sa buhay natin. Dumating yung pagkakataon na nangibabaw pa din ang biyaya ng Panginoon kahit na kaya ng Lord lahat-lahat bawiin ang buhay ni Cain, magkaroon lamang siya ng sumpa, at iningatan siya. No? Ano sabi dito? Napakatindi, napakabuti ng Diyos, no? Di ba sinabi pa nga, sabi pa nga ng Panginoon, no? Bungkalin mo man ang lupa o tamnan, hindi ka mag-aani. Hindi ka mag-aani. Di ba? Sabi nga, ngayon, pinalayas mo ako sa lupaing ito upang malayo sa paningin mo at maglagalag sa mundo, papatayin ako ng sino mang makakita sa akin. Ano sagot ng Lord? Ito, napakaganda ng sagot ng Lord sa verse 15. Hindi, sagot ni Yahweh. Parurusahan ng 7 ibayo ang sino mang papatay kay Cain at nilagyan niya ito ng palatandaan. Si Cain Upang maging babala sa sino man na ito'y hindi dapat patayin. Iniwan ni Cain si Yahweh at tumira sa lupain ng Nod, isang lugar sa silangan ng Eden. Napakabuti ng ating Diyos na mga kapatid, no? Sabi nga dito sa point number 3, yung grace or habag o biyaya ng Diyos. Na kahit anong kasalanan natin, hindi tayo katanggap-tanggap. Pero dahil sa ating Panginoong Diyos, tinubos niya tayo lahat ng kasalanan natin. Lahat, lahat. Hindi ka karapat-dapat. No? Sabi ko nga sa aking testimony, I was a drug addict dati, no? Pero sabi ko nga, drug addict, marami akong buhay na nasira, nagtulak pa ako ng drugs. Pero dahil sa habag at biyaya ng Panginoon, kagaya nga nito kay Cain, no? Nilagyan pa siya ng palatandaan. Biglang isang pag-iingat, no? Nakikita ko dito yung pag-iingat ng Panginoon sa atin, no? Ingatan siya, binigyan siya ng tanda para hindi siya patayin. Kasi kung sino man yung papatay sa kanya, bibigyan ng 7 ibayong. Ganun kabigat, no? At napakabuti ng Diyos, no? Sabi nga, pag pinatay siya, bigyan ka paparusahan ng 7 ibayo, 7 beses, no? 7 beses ng kasalanan. Sabi, biyaya. Kaya't, ang gawin ng Panginoon, no? Binigyan siya ng tanda. Karoon lamang siya ng sumpa at iningatan siya. Iningatan siya. Sa paanong paraan? Nilagyan siya ng tanda para malaman ng mga tao, malaman ng mga pupuntahan niya na hindi siya pwedeng patayin. Bakit iniingatan siya ng Panginoon? Binigyan siya ng tanda sa kabila ng lahat. Hindi siya papatayin dahil 7 ibayo. No? Ganun kabuti ang ating Panginoon, no, mga kapatid? Talagang sabi ko nga, we are very blessed, no? And then, sabi ko, for our conclusion, uulitin ko isa-isa. Point number 1 is yung paghahandog. No? Paghahandog. Worship God. Paano ba tayo nag-worship sa Panginoon? Ibigay na natin yung pinaka-the best, yung pinaka-busilak sa ating puso. Yung walang kabigatan, yung talagang kayang-kaya natin ibigay, no? Ito, makita lang natin yung Panginoon, binigay yung bugtong na anak niya. Dinala siya sa lupa, pero alam niyang mamamatay siya dito, alam niyang papatayin siya dito, pero sa kabila ng lahat, tinignan pa rin ng Panginoon tayong mga makasalanan.
Point number 2, ang kasalanan. Mga kapatid, lahat tayo makasalanan, walang nakaabot sa kaluwalhatian ng Panginoon. Pero lagi nating tatandaan, ang Diyos ay mabuti, ang Diyos ay tapat, karapat dapat siyang sambahin, papurihan, pasalamatan, dakilain, luwalhatian. Wala naman tayong magagawa kung wala ang Diyos sa buhay natin. Lagi natin tatandaan, we are very thankful sa ating Panginoon, sa lahat ng mga taong sinesend niya para mas lumago tayo sa ating pananampalataya. Simula sa ating mga teachers, professors, spiritual father, no? Pastor Fernan, and then spiritual teacher din natin si Pastor Boy Clemente. Talaga very, yung puso niya sa pagtuturo nandoroon. Talagang hindi naman kami dinidiktik eh, para sa amin din eh. Kumbaga, inalaw ng Lord na dumaan kami na magkaroon kami ng teacher na talagang huwag kami magpetiks-petiks lang. Kagaya ng paghahandog, no? Gagawin mo na rin lang. Gawin mo yung pinaka the best. Gagawin mo na rin lang. Huwag kang mag-aral-aralan lang. Pag-aralan mo ng mabuti. Kaya we are very thankful, no? At nang dahil doon, after ng kasalanan, simula una, handog, kasalanan, at ang pangatlo, yung habag, yung grace, yung habag at biyaya ng ating Panginoon. Talagang napakabuti ng ating Diyos na kahit gaano ka kasama, kahit hindi ka karapat dapat, nandyan ang ating Panginoon, pinapatawad pa rin tayo. Although hindi tayo perfect, we are nandito tayo sa karnal na katawan. Kaya kapatid, hanggat kayang iwasan, and I am very thankful sa ating Panginoon na pinaliwanag sa atin na pinakamadaling kaparaanan itong istorya ni Cain at Abel. Na ngayon, gusto ko matapos sa isang tanong. Sino ka ba? Paano ka ba nabubuhay sa mundong ito? Ikaw ba ay nabubuhay kagaya ni Cain? O ikaw ay nabubuhay kagaya ni Abel? Isang mapagpalang hapon po. Maraming maraming salamat. Sa iyo lamang, sa Panginoon lamang ang pinakamataas na papuri pasalamat. Nawa po may natutunan tayo. Ako pinagpapasalamat especially sa ating mga teachers, professors. This is my final grade. Ito po yung final exam namin kay Pastor Boy. We are so blessed to have you, sinend ka ng Panginoon para sa amin, para makapag-aral ng mabuti. Maraming maraming salamat po. Sa Panginoon lang po ang pinakamataas na papuri pasalamat. Sige po, tayo po ay manalangin.
Yes, Lord, hallelujah, Jesus. Dakilang Diyos, maraming salamat sa araw na to, sa iyong pagtuturo at pag-aaral na binigay para sa aming Panginoon. Nawa, Panginoon, tumanim to sa aming mga puso at isipan. Patuloy mo lamang kaming palawakin, Panginoon, sa aming ministeryo. Lagi niyo kaming samahan. Gabayan, Panginoon, Lord God. Lord, nandito kami handang magpasubmit sa inyo, Lord God. Handang magpa-correct, Lord God. Nawa, Panginoon, ikaw po ang maghari sa aming buhay. Patuloy mo lamang kaming gamitin, maging daluyan ng pagpapala sa inyong lahat, Panginoon. Lord, ganun din po sa aming mga ministries, Panginoon Lord God, kayo po ang maghari sa amin. Patuloy mo kaming samahan, Panginoon Lord God, palaguin ang iyong mga gawain, Lord God. Maraming maraming salamat po sa mga pinag-aralan namin simula sa paghahandog, sa kasalanan, at sa habag, Lord God. Sa iyo lamang po ang pinakamataas na papuri't pasalamat. In Jesus' mighty name we pray. Amen, amen, amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Maraming maraming salamat po. Bye, guys.